Guys, bugas ako guys ng takway oh. Pinitas ko dyan.
Dito ko guys kinuha yung takway. Yan, nakatatlong bundle pa lang ako guys.
Unahan. Marami pa nga banda ron eh. Pangalawang harvest pa lang to guys oh, pero ang gaganda na oh. Ganda na yan. Kahit pa paano guys, unti-unti nang pinagkakakitaan yung pinaghirapan.
Alam nyo ba guys, sa aming mga farmers, ramdam namin ang hirap at pagod sa mga ginagawa namin. Pero guys, pagka ganitong nakakapag-ani na kami, naumpisa na naming maanihan, medyo masaya na kami kasi kahit papaano guys, dito na namin kinukuha yung mga pang araw-araw naming gastusin. Lahat-lahat na ang binabudget sa bahay dito na. Sa bagong tanim naman guys, mahirap kasi puro gastos guys. Kaya sa amin kailangan may pera kami. Kasi pagka wala kaming pera pag magpapatanim, wala, hindi kakayanin. Kasi siyempre guys, kailangan namin ng tao na manananim, magbubunot ng pananim. So lahat-lahat na ng maintenance kailangan nandoon na rin. Kasi pagka walang-wala guys, talagang halos hindi kakayanin. Sa lawak ba naman, hindi ko kayang solohin. Kaya minsan guys, pagka wala talaga akong pera, yan, kaming dalawa ni Mrs. talagang nagtutulungan kaming dalawa para lang mataniman yung iba. Hindi naman namin maubos lahat matanim, at least meron kami mapag-umpisahan.